Po tayo sa garahe ng karo.
I need screen time.
Yung susi yung one.
Lagi yung kasama.
No. Oy.
Sumasama sa prusisyon.
Ah, kaya pala.
Ay, sa mama eh. Sumasama sa prusisyon eh.
No.
Andito na po kami.
Oy.
Bakit pa ganyan? Mahirap na yun.
No, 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 no. No, no, no.
Oh, I see go backwards then. Move it.
Ano gagawin? <laughs>
Just record. Like me.
Oy.
You know how to record.
No.
Kuya, tabi.
Move.
Ay.
Do I need to push it?
Ay, ay.
Stop na.
Tayo ng dahon.
Pupunta po kami sa pitasan ng dahon.
Smile ka muna.
Eh, balik na!
Kailan paparada yan?
Nadauna na siya kagabi. Ngayon, lalagyan na ng mga bulaklak.
Sige, bawi ano na. Yung driver na.
Tama-tama na.
Ah, picture!
Oh, meron na tayong bagong taga-tulaga.
1, 2, yes! 1, 2, 3.
Keke, keke dito! Dali! Oh!
Baka mapatama nito ka. Dito ka! 1, 2, 1, 2, 3. Maganda yung cellphone na hawak ko.
Apple! Opo. Kuha ba ako?
Hmm.
Tayo. Wala ko ngayon si JJ! Op, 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 op! Ano yung driver?
Apostol San Andres.
Si San Andres ay panganay na kapatid ni San Pedro at tulad nito'y nagtatrabaho bilang mangingisda. Siya rin ang pinakaunang tinawag ni Jesus sa 12 upang sumunod sa kanya. Si San Andres ay nangaral sa silangan ng imperyo ng Roma at nagtayo ng simbahan sa lungsod ng Constantinopla.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya ng mga yumaong Alfredo at Priscilla Martillano.
Kaya ko minsan nga, tinatanong ko sarili ko eh, kaya mo ba? Pag nandito ka, sumasagot ka, gago ka, parang gano'n eh.
Pao, hindi, minimenos mo ba yung angle mo?
Di ba, Pao, kaya mo na akong talunin?
Minimenos, ibig sabihin parang minamaliit.
Hindi ako.
Gina, dati yon.
Ito ba? Sa laban mo din. Just focus. Kahit sabi mo pinakamagaling basta dyan. Focus lang. Sa service ka na hindi mo makuha. Dapat ako sa akin kasi. Dapat isa hanggang dalawa. Sabi nga dalawa hindi na dapat eh, kasi two is too much eh. Isa pa lang, nakuha mo na yun dapat. Adjust. Lagi sila yung ano, sabi ni Nino, madalas, eh, sila yung kontrapelo ko yung huli, nag-aagaw pa kami ng pera.
Binanatan ni Brad. Bagay, nasa league naman yung ano.
Pero kasi, alam mo yung dati ko pinatalo. Pagdating ko pinatalo ko yun, ngayon pa rin pa talaga, di ba? Para dahil gusto mo nga.
Kahit gaano kamahal maganda. Pero siguro yung kung paano, nasa
Last month, President Trump said the U.S. would be holding talks with Iran began last year. The Philippines actress Nora
Kaya lang talaga mga
71.
Lasing na si JR. Sila Edwin bukas sa Cagayan. Hindi yan, para ako silaw. Oo nga, silaw ako ng maganda. Papalit na to eh. Ay, gusto ko yung kita ko. Sa di ba ni Poso na lang sementeryo.
Ito pala yan.
Yaya. Ah. Yaya. Ay.
Ano po yan? Bakit po niyo po tinatanggal yan? Ano po yan?
Bawal pa kumuha ng ano, bulaklak, boy.
Hindi ko abot yun. Ay, matangkad.
Uy, kamay mo.
Tsaka ito nasa gitna.
Ayun, hello. Hi ka naman, hi. Hi. Uy, hi.
Apostol San Andres.
Si San Andres ay panganay na kapatid ni San Pedro at tulad nito'y nagtatrabaho bilang mangingisda. Siya rin ang pinakaunang tinawag ni Jesus sa 12 upang sumunod sa kanya. Si San Andres ay nangaral sa silangan ng imperyo ng Roma at nagtayo ng simbahan sa Constantinople. Nasa likuran ng imahen ang krus na hugis X kung saan itinali at namatay si San Andres.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya ng mga yumaong Alfredo at Priscilla Martillano, kasamang iilaw ang Bangkal SPPC. Para sa lahat ng mga Kristiyano, maging sa kanluran man o sa silangan, na nagpahayag ng iisang pananampalataya kay Kristo at sa simbahan sa Konsilyo ng Nisea, may 1,500 taon na ang nakararaan. Apostol San Andres,
Ipanalangin mo sila.
Quality.
Ayun, namatayan. <laughs> Ilaw.
Ano masasabi mo, Tito?
Patay. Kailangan may reserba. 3.
Hi! Wala akong masabi eh.
Speechless.
Ano, susunod, ano na tayo ha? Magbabaw na tayo ng ano.
Okay na sana. Susunod magdadala na
Nag-overshoot, nag-overshoot. Namatayan lang.
Hindi mo sinama din, nagbuhat ng babae.
Sinama ko, bigla siya nawala.
Umuwi na. Tiga saan?
Eh, babae nagbuhat eh.
Tiga saan na? Taga... Ah, alam ko sa Asmin, hindi na sumama.
Sandali lang, sandali, sandali, sandali.
Yan, yan. Okay.
Up, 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 up!
Sa gilid, ha?
Diretso na muna, Joseph.
Di, kanya ba yung bato?
Salamat. Kakadami.
Ay, sa gilid na.
O, dyan eh. Dikit-dikit.
<laughs>